Sino sa inyo na kapag type one na, ay hindi, type three. Sino sa inyo yung kapag nakita niyang nag-bullish cross yung M A C D, nilolong niya na kagad? Long na. Long. Bullish cross. Long. Pag nag-bearish cross, short. O, sino sa inyo yung mga ganon? Type three. Sige nga. one forty-two na. Grabe. O, sino sa inyo? Okay, kalma, kalma na. Teka lang, stop muna ang chat. Ang dami nyo na chat. <laughs> Teka lang, kalma muna. Kalma, stop. Stop. Okay, stop muna, stop. O, kalma, kalma, kalma muna. Hinay-hinay lang sa chat, sa chat box. Okay. So, yung M A C D kasi, meron niyang sikreto. May sikreto yan. O, siyempre, i-ano natin. Pero again, ha, disclaimer ha, itong sikreto na to, baka naman hindi to one hundred percent ha. Ito lang yung based sa observation ni Mentor Mike. Pero kailangan yung malaman na meron palang ganun na nangyayari sa M A C D. Alright? Ready na ba lahat? Type D. Kung ready na. O D. O D. Last na yan ha. Type D. Type D. Type D. O do, do, dawe. D, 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 D. Okay. D, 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 D. Okay. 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 Kalma. Kalma na. Kalma na. Tuturo na natin ngayon. Ito na. Okay.